Guys, so for today's video, kararating lang namin or kauwi lang namin, galing kami ng Narra. And tignan nyo naman, sobrang init. So gulo-gulo pa yung buhok ko, guys. And yan, pawis na pawis ako dahil sobrang init talaga, guys. Tapos brown out pa. Pero meron tayong dala na pang tanggal ng inis sa init. Dahil meron tayong mangga. And meron tayong alamang. So wait lang, kukunin ko yung alamang. Charan! Dito na, hawak ko na yung alamang. My God, grabe talaga yung init. Wala tayong ceiling fan for today's video dahil brown out nga. Ito yung alamang, guys. Naka-form pa siya. Galing kasi siya sa baso. And yan, nilipat ko lang siya dyan. So yan, magbabalat muna tayo ng mangga. Indian mango to, guys. Binigay sa akin ni Mama. Yung bagoong naman, kinuha ni asawa sa ref. Ay. May pamini kutsilyo tayo, guys. Alam niyo, naamoy ko yung mangga, guys. The moment of truth. Tapos na tayo magbalat. Ito na siya. And, ano ko yan? Masarap itong pagkain ko. Ito siya. Kukuha tayo dito. Ayan siya, guys. Ay! First bite.
Hindi na malutong yung Indian mango, pero masarap. Lalo na yung bagoong. Pero kung ako talaga, gusto ko to dagdagan parang asukal. Pero masarap na siya. Ang sarap. Maglalagay na lang siguro ako dito sa may takip para hindi siya masira. Binibisita talaga ako ng allergy ko ngayon. Kamay pati yung paa ko. Pero pag nahanap ko na talaga yung bagoong guys, talaga mapigilan. Sarap niya. Naalala ko si Kulot. Pag napanood niya naman tong vlog na to, magsasabi na naman yun, te, hindi mo ko binigyan. Be, konti lang kasi siya sis. For me lang talaga. Sarap. Pero ang init talaga. Buti nga medyo mahangin. And alam niyo naman na malapit kami talaga sa bubong, <laughs> kaya mainit. Sarap. Buti na medyo mahangin-hangin na. Si Clark pala guys, nandun siya sa baba. Kasi kumain na kami kanina ng apple, dalawa kami. Galing naman yun kay Nicole. Galing na yun dito sa puerto. <laughs> Dinala namin ng Nara, tapos dala-dala pa rin namin pabalik ulit ng puerto. Masarap na kain ng mangga kasi kumain kami ng apple. Tsaka naglalaro kasi siya sa baba.
Ano kayang lasa kapag yung apple yung ano no? Ay! Yung sinawsaw natin sa bagoong. Parang gusto ko siyang itry dahil may apple pa dyan. Hindi kasi namin naubos. Malaki kasi yung apple. Dalawa lang naman kami ni Clark yung kumain. Grabe liwanag. Silaw. Alam niyo guys, gusto ko talaga siyang ano, damihan ng kain. Pero, iniisip ko yung allergy ko. Kaya, kuntian na lang natin. And namnamin natin yung sarap. Mamaya makate. Ang sarap talaga ng alamang. Gusto kong yan. Gusto kong itry itong apple. I-cut natin siya ng ganyan. Tapos, tanggalin lang natin yung dito kasi may ano, may papel. Nahugasan ko naman na to. Tsaka parang nahirapan ako magkain kapag meron siya dito. Mas bawasan natin ng konti. Thank you pala sa'yo, sis Nicole. Ang sarap ng apple na binigay mo kay Clark. Sarap. Look at that, guys. Sure. Sarap niya, diba? Dito natin siya sa... Ay! Naggusto siya sa plastic.
Ang sarap! Grabe, ang sarap. Naririnig ko yung boses ni Clark. Ang ingay niya. Simutin natin yung mangga kasi sayang. Parang gusto ko kung igisa ulit to. Medyo may pagkamaalat yung bagoong pero masarap. Lingon ako ng lingon doon. Nandun kasi sa asawa sa duyan. Matutulog siya, guys. Nagtanghalian naman na kami. Honestly guys, gusto ko pang bakbakan yung bagoong na to. Kaso lang, allergy ko nga kasi. Sarap. Tignan nyo guys. Konti lang yung binawas ko. As in, konti lang siya.
And yan. Itatabi ko na lang siya. Kasi, hindi ko naman pwedeng ubusin to ng isang kain kasi masyado siyang marami. And, nasabi ko sa inyo na yung allergy ko. So, yan. Dito na tinatapos tong aking mini vlog. Kung meron kayong mga suggestion na pwede kong gawing vlog, mag-comment kayo sa baba. Kasi nauubusan na ako ng iisipin kung anong gagawin ko content. So, yan. Hope you like this video, guys. Please like, share, comment, and subscribe. And hit nyo na rin yung notification bell para palagi kayong updated sa mga susunod ko pang gagawing video. And guys, thank you sa aking 89 subscribers. And i-follow nyo na lang ako sa aking mga social media accounts. Bye, guys!